Isang magandang hapon sa inyo mga Repa Pips. Uh, matagal-tagal din tayong hindi nakagawa ng video dahil uh, marami tayong pinagkakabalahan at busy kay Missus Ang gagawin lang natin ngayon ay uh, magbubukas lang tayo ng in-order ko sa Shopee. Ito ay may related din sa mga cycling, ayan, sa mga mahilig magbisikleta. Uh, mga mumurahin lang naman ito at uh, sigurado uh, mapapakinabangan ninyo kahit uh, gabi at uh, araw. Dalawa to na binili ko sa sa Shopee and Lazada. Yung isa ay gamit para sa mata at yung isa ay para sa ilaw na mahilig mag night ride. Ayan, uh, magagamit nyo to sa long distance uh, riding nyo. Uh, hindi na natin patatagalin pa at uh, sisimulan natin dahil ito lang naman pina, ito lang yung content na gagawin natin araw na to. At uh, ito rin yung uh, ipopost natin sa ating uh, YouTube channel. Uh, maraming salamat pala dun sa walang, uh, walang sawang pagtangkilik na nanonood sa aking channel at yung mga minsan na may mga pailan-ilan na nagtatanong tungkol sa bike related, uh, sinasagot ko uh, sinasagot uh, ko pa naman uh, sa mga simpleng paraan na uh, wag na natin pahabain pa yung mga termino, pero kahit paano nasasagot natin ng maayos yung mga tanong ninyo. Ayan. Sige, sisimulan na natin. Tara, buksan na natin yung dalawang item na nabili ko. Ito, ito yung isa. Ayan, ito yung isa na galing sa Lazada. At ito yung isa naman galing sa Shopee. Ito muna yung una natin bubuksan. Shoutout pala kay Missus Ayan, nasa kabilang bahay siya doon sa uh, apartment. Uh, binabantayan yung uh, baby na kapatid ni Missus Bubuksan na natin. Ah, uh, bali, dumating ito, uh, ito yung pinakamatagal na dumating sa akin. eight days. Kasi galing pa siyang uh, China. Ayan. Nandito tayo pala sa maliit namin na kwarto. Ayan. Ayan.
O nga pala, naka, eh, may babasahin lang ako, may babasahin lang ako dito sa parcel na pinadala sa akin na uh, product name, Outdoor Sports Casual Sunglasses. Uh, Photochromic U V four hundred Men's and Women's Cycling Glasses. Ayan. Yun yung laman nito. Ito na siya. Ito na yung balot niya. At ito na siya ngayon. Ayan. Galing pang China to. Naka, nakaganito yung uh, anong tawag nito? Bubble wrap, pero may hangin siya sa loob. Ayan. Naalala ko yung binili ko din na replica na isang sikat na brand. Uh, helmet naman yung binili ko pero galing China. Yung buong helmet nakabalot sa ganito. Ayan. Nakabalot sa ganitong plastic na may hangin. Ayan. Plus one points pala sa seller na to dahil uh, kahit na mura lang yung item na binenta ninyo pero uh, naka-seal siya, kumbaga protektado pa rin uh, yung item na binebenta ninyo. At least eh, hindi siya kagad basta-basta masisira sa pag-carry ng ganitong item. Ayan. Hindi siya nadurog in fairness ha. Eh, nakikita ko yung ah, nakikita ko yung loob eh. Hindi siya man lang nadurog. Bubuksan na natin. May tape lang naman eh. Oh. In fairness ha. Mahal yung ganito. Alam ko mahal yung ganito eh. Para mag-provide ka ng ganito sa iyong uh, binebenta. Dito pa lang plus one point na yung seller. Plus one points na yung seller. Ayan. Galing. Ito lang, uh, wala siyang case yung in-order ko pero ganito lang siya. Simple-simple lang. Nakabalot lang din sa normal na plastic and then sa ganitong klaseng lagayan. Yan. Ganito lang. Ito na yung pinakalaman niya. Ayan. Uh, ang tawag dito ay uh, photo, uh, photochromic sunglasses, eyeglasses pala. Ayan. Asan yung, yan, kodigo ko. Yan. Bali sa Shopee ko siya uh, binili. Hindi ko alam kung tama ba yung pagkakabigkas dito. Nakalagay dito S C B C N. Pero siguro ang basa na ang nakalagay naman dito sa mismo sa sa mismo sa shades, parang ganun din, S C B C N seven, pwedeng ganun. Tapos may nakalagay dito made in China. Ayan.
Ito, yung ganitong klaseng eye, eyeglasses ay uh, pwede mo siyang gamitin sa madilim na lugar. Tapos, pwede mo na rin siyang gamitin sa, uh, lalo na sa outdoor, yung sobrang sikat ang araw. Ayan, ganito yung itsura niya. Itong lens na to, nagbabago ang, uh, nagbabago ang kulay niya pagdating sa maliwanag na lugar. Hindi siya nagiging fully black, uh, nagiging dark gray siya. Kaya mapapansin, napapansin mo, uh, kahit paano, uh, na, nasi, nasisili pa rin yung mata mo habang suot mo to, pero madilim siya. Ayan. May, kumbaga, nagbabago, na, nagbabago yung kulay yung lens niya. Ayan. Ayan. Uh, mag, uh, babasahin ko lang yung ibang mga product uh, pre, uh, feature nito. Ayan, palit lang ang salamin ng reading glass. Ayan. Nakalagay dito, when thin lenses are irradiated by ultraviolet visible light and shortwave in sunlight, the color becomes darker. Ayan. Itong lens na to, the color becomes darker, uh, darker, uh, and the light trans, trans and the light transmittance decrease inside the dark places. Ayan. Mm. Ayan. Ganito yung, ganito yung style na binili ko sa Shopee. Ayan. Photochromic is faster. First person wearing effect, photochromic lenses is gradually darker. The lenses accordingly, according to the uh, intensity of U V, U V rays, and allowing the glasses to be adapted to almost any scenery. Yan. Ah, mm, okay. Yan. Tapos yan, ah, brand picture niya, uh, brand information, S C, uh, ba, uh, kayo nang bahala na mag-correct sa sa brand nito, S, S C B C N or seven. Ayan, seven. Tapos ang bigat nito, uh, thirty-three grams. Yan, P C coating. P C coating yung lens. Yan. Tapos yung material na ginamit din, P C din, plastic. Yan, full frame. Yan, full frame. Tapos, uh, yung design nito, uh, medyo may, alam mo naman sa mga cycling industry, yung mga uso ngayon na naglalaki yan ng lenses kahit na tumingin ka ng patagilid, yun ang purpose na kaya malalaki yung, bakit malalaki ang mga suot ng mga eyeglasses ng mga siklista, dahil nga kahit na tumingin ka sa gilid, nakikita mo pa rin, visible mo pa rin yung nanggagaling sa left side and right side mo. Ayan. Uh, tapos, uh, impact protection, yun na nakalagay dito sa ano nila. Impact protection. Siguro pag nalaglag, hindi basta-basta na mababasag yung lens dahil nga plastic lang naman siguro ito na makapal. Ayan. Makapal siya. Ayan. Im-, uh, impact resistance, durable lenses. Ayan. Tapos may dito sa gilid may nakalagay na, ayan, dito sa gilid may nakalagay dito na logo nila, brand logo nila. Ayan. S C, S C B C N or seven. Tapos dito naman sa loob may nakalagay ditong made in China. Ayan. Made in China. Oh, dito pa pala din sa gilid, sa pinakababa. Ayan, may nakalagay dito na photochromic. Ayan. Photochromic lens. Tapos, yan, yan. Yung nose pad niya, ay, ito, tama. Yan, yan. Yung nose pad niya, rubber, eh, rubber nose. Ah, nose pad niya dito ay uh, rubber. Hindi siya matigas, hindi siya hard plastic. Malambot siya. Ayan. Malambot siya. Tapos, built-in glasses na may grado. Pwedeng magamit nyo to dahil meron siya dito sa loob. Yan o, kung napapansin nyo, may slot siya. Meron siyang slot para dito nyo ilalagay yung mga ginagamit nyong uh, pre-, uh, pre-, uh, prescription glasses. Ito yung para sa mga taong uh, gumagamit na may grado. May grado na nasa salamin. Ayan. Ayan. Application scenario, pwede siya sa uh, climbing, yung mga mahilig umakyat ng bundok, trekking, cycling, running, and boating. Ayan. Built-in myo, myopia frame. Uh, hindi natin alam kung anong term nito, pero ito na yung mga gumagamit na uh, pres-, uh, prescription glasses. Tapos may napansin ako dito, may dalawa siyang butas dito. Daanan to ng hangin and then para hindi siya mag-moist. Diba usually pag nag, uh, nagbabike tayo eh, tapos intense yung pawis natin, yung loob mismo ng suit-suit natin ng lens, ah, ng eyeglasses, nagmo-moist eh. Parang nagkakaroon siya ng pag.
Dahil nga tumutulo yung uh, pawis natin at lumalabas yung init natin, init ng katawan, ng mukha natin, lalo sa mata, kaya nagkakaroon ng moisto. Ayan. Pag sinuot mo siya, depende na yun, you know, yung dito sa side, yan dito sa side, may puwang siya, may puwang siya dito, tapos sa gilid, may puwang siya. Ayan. Talagang uh, up, uh, both side, up and down, may daanan siya ng hangin. It means uh, hinding-hindi siya magkakaroon ng fog or moisture once na gamit nyo to. Kahit na pawis na pawis kayo. Ayan. Actually, nagamit ko na to bago ko, <laughs> bago ko to uh, gawa ng konting um, uh, simpleng video. Nagamit ko na to nung uh, pumunta kami ng Dampalit sa Malabon. Ayan. Medyo madilim, uh, medyo madilim pa. Ako na uh, umalis ng bahay, madilim-dilim pa. Kahit na nasa, kasi dumaan kami ng EDSA eh. Dumaan kami ng EDSA, may part doon na medyo madilim. Uh, itong lens na to maliwanag. Uh, maliwanag siya. Tapos nung umaga na, inabot pa kami ng alas otso, alas nuwebe dun sa Dampalit. Uh, pina, pina-check ko doon sa kasama ko na tingnan yung mukha ko kasama itong lens kung nag full dark ba siya. Yan, sabi ng kasama ko eh, hindi naman siya full dark, pero uh, nag-dim itong lens siya, nag-dim siya, tapos uh, uh, dark gray, tapos uh, naaaninag pa naman niya yung mata ko, yung pinaka-eyeball ko. So para sa akin, okay na yun. Uh, marami naman kasing brand na ganitong klaseng mga uh, eyeglasses na ginagamit ng mga pro, ng mga siklista. May mga mamahalin din naman. Uh, depende na rin kasi kung ano yung gusto mo at anong brand na mas gusto mo. Pero sa mga nagtitipid, uh, uh, pwede na to. Pero, recommend, uh, yan, highly recommend ko na rin to. Unang-una do sa seller, ah, shout out dahil <laughs> may ganito. Yan. Hindi siya ano, wala akong nakitang crack. Crack man lang o gasgas, yupi. Hmm. Kahit na hindi hindi to yung walang box na binili, na tawag na to, yung case. Yan, lagayan ng case ng salamin, wala. Hindi ako bumili nun. Yung baga, ganito lang talaga siya. Ganito lang talaga siya. Shoutout pala doon sa seller. Ang galing. Yan. Hindi ko alam paano magagawin natin dito. Lagayan. <laughs> Yun. Ilalagay ko na rin sa description itong item na ito kung saan ko nabiling seller. Yan. Para kung interesado rin kayong bumili, uh, try nyo rin. Bali two hundred thirty pesos yung pagkakabili ko dito, kasama na yung shipping fee. Yan. Pero dun sa sa Shopee, marami siyang katulad na ganito. Ay, iba-iba din naman ang price syempre. Depende sa design. Tsaka ang kagandahan pala nito, itong ano, itong ganitong klaseng shades, eh, kahit ano daw hugis ng mukha mo, uh, pwedeng maging komportable sa'yo at bumagay. Ayan. Check ko nga ulit dito. Parang marami, ayan o. Ayan. Suitable for for various head faces. Head, ano, suitable for various head shapes. Will not clip the face, improve comfort. Ayan. Kahit anong hugis ng mukha mo. Ayan. Bab-, uh, babagay sa'yo. So, yun lang. Uh, ito yung una kong item na pinakita sa inyo, uh, pinakita sa inyo at uh, approve na sa, approve na sa akin ito. Ayan. Uh, sa mga interesado na ganitong, uh, ganitong klaseng shades, eh, ilalagay ko na sa description yung link nito kung saan ko nabili at uh, kayo nang humusga. At sa mga nakabili na, uh, comment na lang din kayo kung ano yung experience nyo sa paggamit ng ganitong klaseng eyeglasses. S C V C N Photochromic uh, eyeglasses. Ayan. S C V C N uh, Photochromic eyeglasses. Approved.